Hello everyone! So continuation tayo dun sa kwento natin. Ngayon naman yung buhay may asawa nung nag-asawa na ako, 'di ba? So <clears throat> dahil nga 'di ba, sabi ng papa namin, kailangan na sana daw mag-asawa na kami para mabawas-bawasan kami dahil ang dami-dami kasi namin magkakapatid. Maliit yung bahay namin, kaya yun. So inisip ko rin, oo nga no, bakit hindi? Kasi tingin ko kasi yung nakita ko kasi yung mga mag-asawa, masaya naman. Tapos yung iniintindi nila yung asawa lang at saka mga anak nila, 'di ba? So inisip ko sana mag-asawa na lang din ako. Yun, nagdesisyon ako mag-asawa na din ako. So in short na, hindi natin talaga as in na ano lahat kasi maalala lang natin guys, maalala lang natin. Okay, so nag-asawa ako, tapos nung nag-asawa ako, dahil 17 pa lang ako guys, hindi kami agad ikinasal. So after <clears throat> mga 6 months yata yon dahil nabuntis na ako noon at medyo malaki na yung tiyan ko, sabi ko ayaw kong manganak ng hindi kami kasal kasi gusto ko pag labas ng anak ko, kasal kami. Para legit yung pamilya. At pangarap ko talaga na pag nag-asawa ako, bago ko manganak, kakasal talaga ako. So sinabi ko sa asawa ko na gusto ko magpakasal na tayo habang hindi pa ako nanganganak. Kaya ayon, biglaan yung pagpapakasal namin, tapos wala kaming ipon, so talagang wala kaming masyadong handa, tapos sa judge lang kami kinasal, binakapan kami ng tiyahin niya. Tapos yung nahila namin ninong at ninang, yung tiyahin niya at yung kaibigan ng tiyahin niya, yun yung naging ninong namin at ninang. Ayun na, nung after namin ikinasal, na nagtatrabaho din ako para mayroon din akong sariling kita at pinamanage din ako dun sa isang negosyo ng tiyahin niya. Tapos nung nandun na kami nung nagmamanage ako dun sa kabilang bayan ng negosyo, eh dahil malayo, kapag uwi-uwi malayo, so nag-upa kami doon ng kwarto para hindi kami laging umuwi. Uwi lang kami weekly. Tapos nung <clears throat> nandun na yung mga kasama ko doon, yung mga pinsan niya, pinsan ng asawa ko, tapos may mga trabahante din. Tapos nung nagkaanak na ako ng isa, nagka-leave lang ako ng 2 weeks yata yun, bumalik na ulit ako sa pagtatrabaho kasi kailangan ng, wala kasi nagbabantay dun sa isang tindahan na yun. Ngayon, dahil na nga ay malayo, Kailangan na rin ulit naming mangupahan doon para hindi na ako ganun-ganon kasi tag dito mahirap nga. Eh, since nga yung anak ko naka-breastfeed, <clears throat> nung mag-isang taon na siya at oh, nung I know, lampas na ng isang taon, dinadala ko na yung anak ko doon para makapag-breastfeed pa rin ako sa kanya. Eh, ito na, nung nandun na kami sa nagungupahan kami, kasama ko doon yung trabahante namin. Tapos nagkataon nung time na yon, one time lang na doon kami sa isang apartment, gabi na yon, tapos hindi ko alam na nagdala pala ng barkada yung trabahante. Pero ako at yung anak ko, doon na kami sa kwarto, tulog na kami. Ngayon, dumating yung asawa ko bigla ng hating gabi. Tapos naabutan niya doon yung barkada ng trabahante namin na tulog sa sala. So inisip niya bakit may ibang lalaki. So ayun, inisip niya, naghinala siya na jowa ko, yun ganon. Kaya medyo lagi nang nag-aaway magmula noon. Tapos guys, nung ano na rin, magkalaon na nabuntis na rin ako ng pangalawa kong anak, may mga nahuli-huli na rin ako sa kanyang mga babae. Kumbaga, sabi nga nila, may mga pagsubok talaga sa mag-asawa. Di, sobrang ano na, parang alam mo yung nasira na yung mga tiwala sa isa't isa. So, lagi nang nag-aaway, lagi na kami nag-aaway. Minsan sa harap ng mga bata, nag-aaway, nagsasakitan. So, yun yung pala hindi maganda talaga kasi yung mga bata, kawawa. Hanggang sa may nahuli na ako sa kanya na talaga on the spot na babae. Tapos, mayroon din na biglang nag-text sa akin na nagsabi ng ganito, I love you, I love you daw. Hindi ko rin alam kung kaninong number yun. So, nabasa niya. So, ang gulo-gulo na. Lagi nang nagkakagulo kasi parang inisip ba na side to side mayroon. Tapos hanggang sa yung dalawa na yung anak namin, wala akong time sa kanya, sa asawa ko kasi syempre inuuna ko yung mga bata, lalo na yung panganay ko sakitin, lagi nagkakasakit. Kaya parang ano, parang gusto niya na lang dun sa iba kasi pagdating kasi sa bahay, ang daming gawain, tapos lagi kami nag-aaway. So parang dun na lang, parang lagi na lang siya dun sa barkada, tapos dun sa mga ibang babae. Yun. Hanggang sa isang araw na sobrang away namin kasi hindi siya umuwi ng 2 araw, isang gabi.
Sa sobrang away namin, kumuha siya ng baril tapos tinutukan kami ng mga anak ko. Yun yung time na inisip ko na ayaw ko na talaga kasi buong kalamnan ko talaga nanginginig, sa takot. Tapos yung mga anak ko pa kasama yun, 'di ba? So, nagdesisyon na talaga ako na maghiwalay kami kasi naimpluwensyahan din kasi siya ng mga barkada, masamang bisyo, lahat ng mga bisyo pinasok. Kaya sabi ko, wala nang patutunguhan tong pamilyang to. Kasi kahit i-survive ko, magtiis ako, wala na rin. Kasi ako din yung nangungonsumisyon. Sobrang payat ko na, naninilaw ako dahil sa stress. So sabi ko, ayaw ko ng ganitong buhay. Although hindi kami naghihirap kasi libre kami, may sweldo kami, nga lang, yung stress kasi ang kalaban ko kasi wala na kaming peace of mind. Lagi na kaming nag-aaway, nagsasakitan. Walang araw na hindi kami nag-aaway. So siguro talagang hindi kami para sa isa't isa kasi hindi talaga kami magkakasundo. So nung naghiwalay kami, <clears throat> pumunta ako sa bahay ng magulang ko, pinaayos ko. Yun nga lang, after mga 2 weeks yata yun, pumasyal yung sister-in-law ko, tapos hiniram yung mga bata. Eh dahil din mahirap yung buhay doon sa bukid, hindi komportable yung mga bata. So nung hiniram sila ng tiyahin nila, ayaw na rin nilang bumalik doon sa bundok. Kaya sabi din ng mga sister-in-law ko na mas maganda na doon sila sa yung mga bata sa kanila kasi makapag-aral ng mabuti. So sabi ko mas maganda na lang din na doon sila kasi pag nasa akin, sobrang hirap yung pagdadaanan kasi walang-wala naman kami, ultimo lang kami guys, mahirap lang talaga yung angka namin. So magmula nun, nagdesisyon ako, naluluwas ako ng Maynila para makamove on at makapagtrabaho. So nang pagluwas ko dito sa Maynila, nakapagtrabaho ako ng isang kumpanya. Tapos mga after 2 years, nagkaroon na ako ng kalibin, 'di ba? So nagkaroon ako ng kalibin, <clears throat> nagkaanak kami ng isa. Yun nga lang ang problema din kasi minsan kapag may pera ako, nagpapadala ako sa mga anak ko. So nasisilip din ng nung bagong asawa ko na bakit lagi akong nagpapadala, eh kami daw naghihirap tapos lagi pa akong nagpapadala. Eh sabi ko syempre mga anak ko yun, pipiliin ko yun. Talagang kailangan bibigyan ko rin dahil mga anak ko yun. So, hindi na rin kami nagkakaintindihan kasi lagi na rin kami nag-argue, tapos nananakit na rin siya. Tulad nung una, nananakit din, pag nag-aaway, nagsasakitan kami.
Sabi ko, ayoko na lang ng ganito kasi ayoko, gusto ko na yung tahimik na buhay, yung walang, lagi kang galit araw-araw, ang hirap eh. So sabi ko, mas maganda na lang din na ako na lang at yung anak kong bunso. So yun ang ginawa ko, naghiwalay din kami ng pangalawa. So sabi nga guys, sa pag-asawa ay hindi talaga basta-basta. So kung nag-iisip ka ngayon na mag-asawa, kung ikaw dalaga o binata, isipin mo talagang mabuti kung handa ka na ba sa pag-asawa. <laughs> At sa mga babae dyan, mag-isip ka ng mabuti kasi tayo mga babae yung kawawa. Kasi after natin mabuntis, mag-aalaga tayo ng mga anak. Tapos syempre, kapag ka wala tayong trabaho, hindi tayo maibigay yung pangailangan ng anak natin. Tapos minsan, kapag kabata pa kasi yung asawa natin, hindi rin kayo magkakaintindihan kasi minsan, walang magpakumbaba sa inyong dalawa. Puro kasi pag galit ako, galit din siya. Alam mo yon, walang nagpakumbaba sa amin. Kaya mahirap talaga pag ganun. So maliban na lang kapag makapag-asawa ka talaga ng malawak yung pag-iisip na isa sa inyo magpakumbaba, yun. So, yun lang guys, yung ating story sa ating buhay. Hindi ko na maisa-isa dahil sa taas, dami-dami ng mga pinagdaanan at sa haba-haba ng kwento. So, tatapusin na natin to. So, ito guys, maraming maraming salamat sa sumuporta, sa mga nanonood sa aking vlog. Thank you, thank you so much guys. And God bless!